Hello. Tama. Another fish na naman po. Another fish. Okay. <laughs> Kachamba. Another fish on. Uy.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Uy. Ganda. Pero pakakawalaan po natin to para ho may bumalik. Ay, good morning pala ho, good morning. Nandito po tayo sa walang kakupas-kupas na fishing spot. Dito po tayo. Wala po, medyo ano na ho ngayon, madalang na ho ang kibit ngayon. Mababaw po kasi yung tubig. Ang lalim pa ho ng tubig mamaya pa. Kaya ho, ang kibitan ng malalaki mamaya pa hong hapon. Pang umaga ho tayo. Ayan! Uy! Alo! Ay, na ito. Aray ko. Alo, dami palang isda dito. Lagay ko mo po muna sa fishnet. Another fish na naman po. Ayun. Uy! Wow! Another fish on. Ano na? Meron naman.
Piso, maliit. Balik, balik. No? Babalik. Balik, balik. Kukuha po natin sa tiyaga-tiyaga to, guys. Kukuha po. Pagtsatsaga natin to. Okay. <laughs> Kachamba. Ito sabi ni Larry, chamba-chamba lang daw talaga ngayon. Ito po, chamba. <laughs> Ito po, chamba. Dito lang po sa Tawiran. Chamba, chamba. Yun, uy. Ito po. Aray ko. Aray ko, aray ko. Yes! Paglipat lang dito sa ilalim oh. Sa ano po, mismo tawiran ng ilalim ng puno. May nakuha na kaagad oh. Dalawa na oh. Isang plapla. Mga plapla na ho, dalawa. Nakuha ko kaagad. Sige po.
Paglipat lang. Guys, papaalam na po ko dito sa mag-ama. Nauwi na ako. Parang malikot. Layo po kasi. Yet! Uwi na ako. Do, kunin mo na yung huli ko dun. Malalaki yung mga huli. May malaki doon na. Tingnan ko yung huli na yan. Wow. Wow, wow. Wow. Sige nga, sige nga, sige nga. Sige nga, walang magawa.
Wow!
Iyan ba yung malaki? Wow, yun nahuli mo dito? <laughs> Oo. Chamba, ano? Wala na, chamba-chamba na lang tayo ngayon.
Ah?
Oo. Oo, uwi na ako. Guys, hanggang sa muli po. Uwi na ho tayo. Parang hong babagsak ang malakas na ulan. Matindi pong init kanina na kasagupa natin, tapos parang babagsak po yung ulan. Kaya kahit po maikli ang ano natin, video po natin, upload ko po to. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa akin. Thank you po, thank you sa inyo. Sa lahat po ng silent viewers, solid supporters, maraming maraming pong salamat. At sa mga darating pa ho ng mga kaibigan natin, maraming salamat po. At tayo po'y magpapahinga na. Alas 2:05 na po ang oras. Dami pa akong gagawin, mag-upload pa ako pagkarating ko, mag-upload pa, magbabantay pa ako ng tindahan. Kaya po, hanggang sa muli po. Bye-bye po at ingat po tayong lahat. God bless.